NBI Deputy Director Reynaldo Esmeralda na masama pa rin ang loob niya sa dating amo na si dating DOJ Secretary at ngayon Senadora Leila de Lima. Sinibak ni De Lima si Esmeralda sa NBI noong 2014 kasama ang isa pang Deputy Director na si Raul Lasala dahil umano sa kaugnayan nila sa tinaguriang pork barrel scam queen na si Janet NAPOLES. Itinanggi ng dalawa ang paratang at naglabas pa ng CCTV footage kung saan makikitang bumisita si NAPOLES sa tanggapan ni De Lima.
Illegal yung ginawa ni Delima sa amin. Career officials kami nila Sala eh. Diba? Wala kaming kaso, hindi kami inimbestigahan, wala kaming trial. Orata-orata, pinalitan kami. Walang due process doon, yung dinadaing niya na walang due process, kalukuhan yun, siya ang tagagawa nun.
Pero ayon kay Esmeralda, bago sila natanggal sa NBI, ay may hawak na silang ebidensya tungkol sa umano'y pagkakasangkot ng senadora sa drug trade sa Bilibid. Nasimulan na raw nila ang investigasyon pero bigla silang sinibak ni De Lima.
Dapat natapos namin kung hindi kami inalis niyan eh. Oo. Kung ano mga pronouncement ng presidente natin, yun ang tumbok namin noon.
Kinumpirma rin ni Esmeralda ang pagiging malapit daw ni De Lima sa kanyang driver na si Ronnie Dayan. Aniya, si Dayan umano ang mga nilalapitan ng mga opisyal na gustong magpapromote kay De Lima.
Kung ahente ka, kung prosecutor ka, basta any agency for that matter under the Department of Justice. Kung gusto mo na magandang assignment mo, lapitan mo yan. Siya ang tamang daan. Ganon, ganon kalakas yun.
Handa naman daw si Esmeralda na i-turn over sa pamahalaan ang mga hawak niyang ebidensya.
Pag nakumpleto ko yung akin lang, wala akong connection kay Presidente, yung sarili ko lang. Pag nakumpleto yun, ito-turn over ko sa kanila yun.
Pero ang senadora itinanggi ang paratang ni Esmeralda.
Yung dalawang yan, may axe to grind. Kasi nga, hindi ba in my privilege speech, may iba-ibang forces na siguro ito. Gumagamit ng mga agents of vengeance. So, sobrang